Ah, although totoo din naman kasi 'di ba sa psychology may mga pag-aaral yung attention span natin hindi naman talaga mahaba.
Hmm.
Lalo pa kung hindi ka interesado doon sa nangyayari o kaya sa pinag-uusapan o sa nagaganap, edi syempre you tend to do that. Ah, kaya lang may, may gray area dito. Yung sinasabi ko yung pagkuha ng video, di ba?
Yeah. Mm-hmm.
O ng picture. Ang gray area kasi yung pagpo-post. Ah, yan isang gray area kasi if you look at the Data Privacy Act kasi may issue or usapin ng identity na hindi dapat nadadivulge, hindi ba? Dapat kukuhaan mo siya ng consent. Ah, kasi nung araw na walang Data Privacy Act, yung pagkuha ng video sa'yo where there is no expectation of privacy, hindi masama.
Oho.
Hindi mo siya pwedeng sabihin ng violation ng karapatan mo sa Article twenty-six ng Civil Code na yung right to privacy mo was violated. It was a public place.
Hmm.
So yung sa loob ng plenaryo, hindi naman bahay yan. So pwede kang kuhaan. Ang problema lang yung pag-post. Kaya pansin mo, ang ginagawa ng media, kapag may nakuna sila sa pampublikong lugar, pero pag binalita natin, biniblur natin yung mukha kadalasan, hindi ba? O kaya natin biniblur yung mukha.
Kahit na public office, kahit na public officer, i-blur talaga?
Ah, hindi, ito nga, biniblur natin, uh, uh, biniblur natin yung mukha uh, uh, para in keeping with, with the privacy of the person.
Okay. Okay.
Oo. O ngayon, yung batas ng Data Privacy Act, wala naman silang distinction na sinabi na iba pag public or private. However, suppletorily, sa mga desisyon ng Korte Suprema, di ba, malinaw <laughs> naman na kung public official ka, hindi ka dapat onion skin.
Mm. Yes.
Eh, kasi nga, public office is public trust. So, ito yung paliwanag ko. This is an informed uh, legal opinion on the matter kasi wala namang Supreme Court decision on this.
Aha.
O kaya lang, sa tingin ko lang, eh kung ikaw ay public official, syempre public office is public trust, eh baka <laughs> hindi mo pwede sabihin na dapat kinuha yung consent ko, hindi ba? Eh dahil kasi inaasahan natin na kung ikaw ay pampublikong opisyal, maayos yung pagkilos mo. Eh ito naman, kung kailan naman nasa plenaryo ka, ang dami-dami mo panonood. Eh, buti na lang, hindi yung mga sexy babaeng nagsasayaw. Eh di mas lalong uh, napahamak yung lintik na yan.